Ayun mga katuka. Ayun, yung dalawa nating alaga. Di ko alam kung saan ito yung umiipot ng ano, ito. Ayan, ayan, ayan. Ayan, ayan. Ayan, oh. Ayan. Ako. Di ko alam kung saan dito sa kanilang dalawa. Pero sige lang. Alright. Yan yung inahin natin. Ano. Ang dami ng itlog yan. Ito. Papakita ko sa inyo. Ang kanyang itlog. Dami. Mga 15 sir, 15 piraso. Oh. Ay, ito. <laughs> Di pa siya naglimlim eh. Baka mangingitlog pa. Oh. 5, 10, oh, 15, 15 pieces egg. Alright. Yun. Ayan, oh. Ito ang alaga natin. Ayan, oh. 6 months old. Stag. Right. Tara mga katuka, maggagamot na tayo. Katuka, ito. Gamit tayo ng T-Box. Labo. Ayan. T-Box 48. Alright, tara. Mga katuka, magtitimpla na tayo sa tubig. Kunti lang. Yung tama lang na maubos. Okay. Yun. T-Box 48. Okay. Yung katamtaman lang. Hindi marami naman. Okay. Ito rin guys. Alright. Haluin natin ng tama lang din. Pagkatapos ibigay na natin. Okay, tara. Let's go.
Ayun. No. Hugasan muna natin yung lalagyan ng tubig. Okay. Yan. Malinis na. Pwede na yan. Siguro uhaw na yan. Kasi inuhaw ko muna sila. Oh. Ganyan. Okay. Tara. Ayun. Tapos na ating bigyan. Ayun mga katoka. Hanggang dito na lang. Thank you.